Mag-live-in partner, arestado sa bypass operation sa Quezon City. Isa pang sospek, nahulihan nahuliha ng ilegal na droga at hindi lisensyadong baril. Si Vel Custodio sa detalye. Hanggang kulungan magsasama ang mag live-in partner na ito na partners in crime din sa pagbibenta ng droga sa Batasan Hills, Quezon City. Kumpiskado sa sa magkasintahan, ang aabot sa 170,000 na halaga ng hinihinalang shabu. Sa hiwalay na buy-bus operation, nasamsam sa lalaking ito ang illegal na droga na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Na rin sa kanya ang isang hindi lisensyadong baril at tatlong bala pareha sila ng source na pinagkukunan o yung nagbabagsak sa kanila ng illegal na droga ay isang tao lang. Base sa investigasyon, tig limang daang gramo ng illegal na droga ang ibinabagsak pang mga suspect. Sila rin ang nagde-deliver nito sa mga parokyano. Malaki ang operation nila kasi ang area of, uh, area of operation nila eh, dito sa batasan. Tapos umaabot din sila ng Region 3 sa Bulacan, Cavite. At minsan, depende pa rin sa utos ng boss nila kung saan nila dadalhin yung halaga ng droga o ilang timbang ng droga ang dadali nila sa isang area. Saka ibibigay yung contact sa Cavite kapag nakalapag na sila doon sa Cavite, i-update nila yung boss nila. Boss, nandito na kami sa area ng pagbabagsakan. Kapag ka nandun sa kanila, ibibigay ng boss nila yung pangalan ng contact doon sa lugar. Hindi na nagbigay na pahayag ang mga suspect. Po din. Umiling na lang sa media ang kinakasama nito. Itinanggiri na mag-live-in na kilala nila ang isa pang nahuling suspect. Nakoment yung baril sa iba? No comment po. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang asunto sa mga suspect. Kakasuhan din ng kasong paglabag sa Comprehensive Firearm and Ammunition Regulations Act ang lalaking nahulihan ng baril. Vel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.